Magandang magandang araw sa inyo mga bossing. Ayan, this is BozLiway. Ayan, kamusta kayo mga bossing? Bali, meron nga pala tayong uh, reaction video tungkol sa, tungkol saan sa uh, issue dito sa ano, sa web body cam ng mga ating mga kapulisan na kung saan ito ay nabuking ni Senador Raffy Tulfo na nagkaroon ng scam o anomalya dito. So panoorin natin mga bossing ang issue. Pero bago ang lahat, kung di pa kayo nakasubscribe mga bossing, ayan, ayan subscribe button, no, ayan, nakikita nyo, ayan. Click nyo lamang po isang comments, like, yan. Share lang mga bossing, yan, masaya na tayo dyan, yan. Road to one hundred subscribers tayo mga bossing. So, paano ba, uh, <clears throat> simulan natin panoorin yung video mga bossing. Let's go!
Ready ka na? Huminga ka na malalim. Inom ka ng tubig. Hindi ako bibiro. Inom ka ng tubig muna.
<gasps>
Okay.
Ayun na, pinapainom na ng tubig.
Bumili kayo ng body-worn cameras noong twenty twenty. Okay. Kanino po kayo bumili? Ilang units at magkano per unit?
With your permi- with your permission po, Your Honor. Ah, tatanungin ko lamang po doon sa finance po natin. Wala po sa akin yung handang numero.
Okay. Saan? Bigyan kita ng clue. Isang unit nagkakahalaga ng eight hundred seventy-nine thousand pesos. One unit ng body-worn camera.
I, Your Honor, i-check
Grabing body camera yan mga boss, oh. Grabe, grabe yung body camera mga bossing. Bro mo, nagkakalaga ng eight hundred seventy-nine ang isa. Ito yung corruption ngayon sa D O T R ngayon na binunyag ni Senador Raffy Tulfo. Yung twenty twenty-one pa ito mga bossing. Grabe naman talaga. Tuloy mga boss.
ko po pero parang i- i-compare ko lang po pero na parang napakalaki po yata no.
Hindi. May, may hawak ng dokumento. eight
Wala kang lusot, may dokumento para sa si Raffy. Wala kang lusot.
hundred seventy-nine thousand pesos isang unit. Although ginestify nyo yan sa C O A, mala-, marami kayong mga nilagay, kung ano-ano mga rekisitos, pero still eight hundred seventy-nine thousand pesos one unit lang.
The main idea for Fro kind of came about with the idea of layered defenses. A defender takes
At nasaan itong mga cameras na ito?
Hindi pa nahiya mga bossing, hindi na lang ginawang isang milyon eh. Nagtira pa eh, no? Kulang-kulang nine hundred thousand, ginawa na lang isang milyon.
Diba?
Ginagamit pa rin ba ito?
Ah, tama po, Your Honor. In fact, ah, meron po tayo sa P P A po na tinatawag po nating ah, National Port Surveillance Center po. Ano. Meron po tayo, ito pong body worn cameras po natin. Integrated po ito doon sa regular po nating surveillance system sa C C T V po. Ito po, dala-dala po ito ng mga port police po natin, Your Honor.
Sige, integrated, et cetera. Pero eight hundred seventy-nine thousand. Come on. Um, ang inyong binilihan ay Boston Home Incorporated na ang capital lamang nito ayon sa S E C ay ten million. And yet, nabigyan nyo ng kontrata na almost a billion. At pinuntahan namin tong kumpanyang to, apartment. Wala kang ginagawang due diligence. And, sumagot, dati na itong na-flag down ng C O A dahil nagbenta ng mga defective na mga kagamitan sa E M B, Environmental Management Bureau. Kung nag-check lang sana kayo, tin-, pinuntahan nyo sana itong opisina nito, nakita nyo apartment lang pala ito, ba't kami bibili rito ng daan-daan million worth of cameras? At kung nag-check lang sana kayo ng background nila, malalaman ninyo na ito'y nagbenta ng defective na mga equipments sa E M B.
Uh, Your Honor, with your permission. Uh, i- ipaliwanag ko po, Your Honor. Uh, ito pong procurement po na to, dumaan po ito sa regular pong proseso ng ah, under Republic Act nine one eight four. At ah, katulad po ng iba pong ah, procurement po ng ah, Philippine Ports Authority, Your Honor, whether infrastructure po or goods po or equipment, hindi po tayo nagbabayad ng advance payment.
Sir, ang pinag-uusapan dito, sobrang overpricing, immoral na ito. Iskandaloso na masyado to.
Kaya nga eh. Alam mo, nagpapalusot pa tong mga D O T R secretary na to. Ayon din sa balita mga bossing, itong ano daw, body cameras ng P N P, nagkakalaga lang lamang siya ng one hundred thirty-five thousand ang bawat isa. Ikukumpara mo sa body webcam ng D O T R, mga P P P personnel nila. Grabe naman yan, eight hundred seventy-nine thousand. Ang laki ng diferensya, biruin mo, di ba? Almost six hundred thousand or seven hundred thousand yung difference ng ano, ng body camera nila. Tuloy.
Ito, um, one hundred ninety-one units ang kontrata sa Boston Homes for the amount of one hundred sixty-eight million. I-divide mo yung one hundred sixty-eight million sa one hundred ninety-one, magkano yan?
Y- Your Honor, yun po kasing, yung pong ah, kung one hundred sixty-eight million po yan, at i-verify ko po, ah, over one hundred ninety, yung pong one hundred ninety-one units po, Your Honor, yun po yung actual na camera. Pero hindi lamang po kasi po, Your Honor, yung camera, meron po kasi itong sistema, meron po itong servers na kasama. Hindi lamang po yung ordinaryong camera po na ano. So, ang binabayaran po ni- natin po dito, Your Honor, kasama po yung camera, yun pong, ito po kasi over internet.
Sa P N P is one hundred thirty-five thousand. Medyo nahiya pa nga yung P N P noon. Pumunta sa akin si General Torre, question ko. Ang dami niya explanation, just like what you're explaining now, one hundred thirty-five. Pero sa inyo, eight hundred seventy-nine. Grabe naman. Sana nilubos-lubos niyo na lang. Ginawa niyo lang sigurong um, one million. Pero, at second thought, meron. Now, nung August, kasi yan October twenty, twenty twenty-two. Nung August nineteen, twenty twenty-one, bumili ulit kayo ng one hundred sixty-four units dito pa rin sa Boston Homes na ang kapital lamang nito ay ten million in the amount of one hundred sixty-eight million six hundred eighty. Yan na yan. one million pumapatak bawat isang unit. ten million lamang paid up capital nitong kumpanya at binigyan nyo ng ganitong kalaking kontrata at napaka-iskandalosong amount to.
Your Honor, sa proseso po kasi ng procurement po na, ng P P A, katulad po ng ibang ahensya, bago po kami po kasi, bago po kami mag-budget, gumagawa po yan ng canvas po, ano. Nagtatanong po yan sa
Okay, gumagawa kayo ng canvas. Pero dapat nag-inspect kayo ng mga kumpanyang bibigyan nyo ng kontrata. Tama? Due diligence. In short, did you do that? Kasi if you did that, then you would have found out na itong kumpanya na pinagkatiwalaan nyo ng daan-daang milyong pisong halaga ng pera ng gobyerno ay isang apartment lamang nag-opisina.
Your,
At ang paid up capital lamang ay ten million.
Your Honor, sa proseso po kasi ng pro- procurement, hi- ano po eh, ito, i- una ipaliwanag ko po ano, ito po bago po tayo nagbayad dito na deliver na muna po lahat ng e- equipment, hindi po tayo at umaandar po, hindi po tayo nagbibigay po ng advance payment. So sigurado po ang pamahalaan na bago po tayo nagbayad, nasa atin na po yung equipment at umaandar na po. Ngayon po, yung pong ah, kung yun man,
Sir, I'm not talking about kung umaandar na o hindi, bago na bayaran ay na-deliver na, et cetera. Yung bang una, hindi kayo gumawa ng pag-check sa background ng company na binigyan nyo ng pagkalaki-laking kontrata. Number one yun. Kasi kung nag-check kayo, malalaman nyo na hindi karapat-dapat bigyan ng kontrata to. Kami, nag-check kami, pinuntahan namin, apartment.
Ang address niya ng kumpanya.
Y- Your, Your Honor, thank you po. Pero ano po kasi, sa proseso po kasi ng pag-bidding po natin, na aayon din po sa
Sir, bago kayo magpa-bid, dapat chinecheck yung company, di ba? Di ba magsasubmit ng mga uh, ng proposal ang mga kumpanya para sa bidding. Di ba dapat man lang iniimbestigahan nyo sino ba itong mga kumpanya nagbibid sa amin? You should have done at least some research. If you did that, then this would have not been qualified kasi malalaman din nyo na ito ay na-flag down na ng C O A na nagbenta ng defective equipment sa E M B.
Your, Your Honor, uh, maraming salamat po doon sa suggestion. Moving forward po, we will uh, take that into consideration and isasama po natin sa proseso po natin. Pero kasi po, sa pagkakataon po yan, Your Honor, nung uh, prinocure po yan, tayo po ay sumusunod lamang po doon sa requirements po sa nine one eight four at uh, sinisigurado naman po natin na lahat po ng...
Anong nakalagay nine one eight four?
Well, una po, Your Honor, number one, uh, meron po tayo nire-require na base po doon sa kontrata na ating i-award. Kasi po hindi naman po tayo nag-check until after po post-qualification. Kasi hindi po natin alam hanggang sa actual na araw po na i- ihuhulog po nila yung kanya-kanilang bid kung sino po yung mga kontratista na magpa-participate po sa bid. Pagkatapos po at mabuksan po yung bid, kung sino po po ang nagka-qualify po doon sa dokumentasyon nila at pumapasok po doon sa uh, authorized budget for the contract na doon, doon, doon po magkakatalo bago po buksan yung financial bid, doon pa lamang po chinecheck kung kwalipikado. Marami po doon na di-disqualify.
Okay. Sino po yung mga nagbid aside from uh, Boston Home?
I, isasab, pwede kung ma, ma- mamarapatan niyo po, Your Honor, we can submit po to your office. Yun po nga minutes po nung uh, Bids and Awards Committee meeting po, particular po doon sa opening po ng bid.
So sabi mo, ano to, seal bid, right? And then bubuksan, and then kung sino yung pinakamababa, yun pipiliin nyo, and then you would do post qualification.
Yung normally po, kung sino po, lahat po ng kwalipikado, hindi po necessarily yun po yung, kasi po may mga nagbibid na maaaring mas mababa ang bid nila pero
Mm-hmm. Hindi nga, sir, sir, paiksin ko na. Okay, sige. Binuksan nyo yung lahat ng mga nagbibid, nagbid, and then may nanalo na. Ito na nga, yung Boston Home. So, once na, na, na-determine nyo na panalo itong Boston Home because siya ang pinaka-lowest bidder, mag-imbestiga na kayo, tama?
uh, lowest qualified bidder po, yes po.
Lowest qualified, mag-imbestiga na kayo.
Yeah, magpo-post qualification po, Your Honor.
Post-qualification. Sinong gumagawa ng post-qualification?
Yung post-qualification po, Your Honor, meron pong technical working group po, yung Bids and Awards Committee.
Sino yung technical working group?
Yung pong technical working group, uh, na taga ano din po yan, taga-ahensya din po yon.
Uh, hanggang ngayon, sila ba ay nakaupo pa rin dyan?
Maaari po, Your Honor, since kung twenty twenty po yan, maaari pong may iba po dyan ay nakapagretiro na po, wala.
Secretary Lopez, sibakin mo mga to.
I, I'm uh, asking you, uh, imbestigahan mo to at sibakin. Dahil meron kakuntsa, may kuntsabahan dito na para dugasan yung gobyerno. Really. Kahit na ano pang palusot mo, Mister Santiago, hindi ka tanggap-tanggap yon. Post-qualification, sabi mo, Bids and Awards Committee, mag-imbestiga. Pag nag-imbi-, kung nag-imbestiga kayo, malalaman nyo na ito ay nagbenta ng mga defective equipment sa E M B. Bago, bago nyo sana talagang totally gino yung kontrata. Pangalawa, pinuntahan nyo sana ang address nito at malalaman nyo isang apartment lang ang opisina niya. Pangatlo, malalaman nyo na yung kanyang paid up capital ay ten million lamang. Di ba, sir? At pang-apat, grabe naman, eight hundred seventy-nine million. Yung unang batch, eight hundred seventy-nine million pesos bawat unit. And then, the following year, tumaas one million pesos per unit. Kahit paano sabihin mo, sir, na may mga dagdag-dagdag, kung ano-ano, mga nasa surveillance, program, et cetera, still, it doesn't make sense. Totoo yan, sir. Pumunta ka ng Shopee, six thousand. All in na yon. Ito, one million. Sir, Mister Lopez, Secretary Lopez, I want you to investigate this anomaly. Meron, meron anomaly.
Mister Chair.
Ano? Go ahead po.
Mister Chair, you have my commitment uh, that I'm going to look into this, especially the post-qual of the T W G and the B A C, Mister Chair.
Okay. Naku, baka ma-, mapapalitan ka rito, Mister Santiago. Na-flag down din kayo sa mobile x-ray machines.
Mobile X-ray, wala po kaming procurement ng mobile X-ray, Your Honor.
Meron, meron eh.
Yung contract.
Purchase of six units of vehicle x-ray machines. Procurement of six units of x-ray machines for RoRo ports. <clears throat>
Your Honor, yan po mismo, ako po mismo ang nagpakansela niyan. Dahil nung ah, wala pong nabayaran diyan, dahil nung ini, yung po, yan po ay ah, dineliver, ako po mismo nag-inspeksyon at hindi po ako ah, nasiyahan doon sa dineliver po nila at ako mismo po ang nagpakansela niyan.
Okay, so hindi nyo na-deliver ito.
Pinakansela ko po yan, Your Honor.
Okay. Sige, at least yung sinasabi ko kanina pa, due diligence, dapat di ka napapawara-wara lang, basta-basta na lamang tuturo na lang kayo kung sinong bigyan nyo ng kontrata, et cetera. Dito, very anomalous tong, uh, nangyaring transaction, uh, Secretary, between, uh, tong Boston Home and, uh, yung P P A. Please investigate.
Yes, Mister Chair.
And heads must roll.
So, yun na nga mga bossing, yan. Natapos na natin yung panood itong video. Bali, yun nga. Ang reaction ko lang dito, eh, grabe naman yung corruption dito sa D O T R. Saan ka makakita ng body webcam na nagkakalaga ng eight hundred seventy-nine thousand, diba mga boss? Diba? Masyado nang malaking kalokohan yung mga ganyan. Masyado na kayong halata. Sa Shopee, sabi nga sa Raffy Tulfo, yan, six thousand to ten thousand sunset na yan mga boss. Nakakabili na kayo ng ganung body webcam. So, yun na mga bossing, kung nagustuhan nyo mga bossing, ayan. Kita nyo naman siguro mga bossing yun. Subscribe button mga bossing, subscribe nyo lang, oh, ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh. So, kita-kits ulit. Salamat mga bossing sa inyong panonood. And peace yo.